Hello, hello mga katigangers. Kagagaling ko sa trabaho, kaya lang yung mga, mga kasabwat ko sa sa bahay, gusto nila itong ano, kasi dinopros ko ito bago umalis ako. Itong ano, itong uh, bangos. Eh, sabi nila gusto daw yung maihaw. Eh, tinatamad sana ako kasi sabi ko, bili muna tayo ng ano, ipanibagong ano, ihawan kasi lumang-luma na ito. Biro mo, nung pumunta, ilang taon na ba ito? twenty-five years? twenty-five years, magto twenty-five years na. Oo, magto twenty-five years, magto twenty-five years na. Eh, gusto kong bumili ng iba. Gusto ko yung stainless kasi ito, yung nababasag ito. Yung parang ano, ito, ang, ang dumi na. Kaya linagyan ko na ng ganito. Hindi na ano, advisable na gamitin. Kasi masyadong malaki. May lutuan pa dyan, ayan. Kaya gusto ko yung yung pinapatong na lang. Andito ako sa ano sa, sa bahay kubo namin ito. <laughs> Ayan. <laughs> Akala mo Christmas lagi. Ito yung ano, yung tambakan ko ng ano, ng basura ko. <laughs> Ayan. Ito, oh. Kaya ngayon, sabi nila, ay gusto pa raw nilang ano, <laughs> ng uh, pork chop. Sabi ko, naiihaw. Sabi ko, meron tayong ano dito. Galing sa Costco yung ano, yung pork belly. Na, nahiwa-hiwa na yun ng dos por dos eh. <laughs> Kaya lang, hindi pa na, na defrost, sabi ko. Ito, binalot ko muna ito ng ano, ng dahon ng saging, ayan oh. Para pag luto na na ano, tatanggalin ko rin ito para medyo masunog-sunog yung ano, yung dahon ng saging. Ayan, may saging kami, ayan. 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 <laughs> Hiningi ko yan sa kabila, sa kabilang bakod. Sabi ko, bigyan mo ko isa. Binigyan ako ng dalawa. Ayun, dumami na. Uh, ayan. Kaya ngayon, napilitan akong mag ano, mag-ihaw. Kasi sabi ko, tigil muna ang kaskas sa ano, sa sa pangalan to, sa credit card, sabi ko, kasi yung isang credit card ko naka, naka two thousand na. Yung iba naman, yung ano doon, puro automatic payment yon, isang libo na sabi ko. Tapos may nag-issue pa ako ng cheque, sabi ko, kaya baka mabitin na ako, sabi ko, yung magkano lang sahod ko. Kaya pati yung ano, ipon na naman, uh, hugot na naman. Kaya lang, ganyan ang buhay. Basta ma, ma ano mo, ma-meet mo lahat ang gusto mo. Uh, mabili mo yung pagkain na gusto mo. Okay, okay. Ayun, medyo hapon na. Ayan. Medyo hapon, nag-iilaw na ako. Ayan. Ayan na, hapon na. Ayan. Oh.
Nandito yung mga kasama, maririnig ko yung nasa likod namin. Andiyan dyan sila sa labas. Ayan. Ayan mga bata. Ayan. Ang lalaki na. <laughs> Pumunta kami rito. Pumunta kami rito, ano lang. Uh, bagong panganak lang mga yan. Ang daming ano, ang daming trabaho. Ito yung ano pa. Kaya ngayon, tigil muna at i-depress ko muna yung mga iihawin ko pang iba. Okay, okay, bye-bye.